Tunay talagang kakaiba ang loyalty ng mga alaga nating aso. Sa kahit anong sitwasyon, palagi lang silang nasa tabi natin at kailanman ay hindi lumalayo. Gaya na lang ng asong si Georgita, na kahit wala na ang kanyang fur parent, nagawa niya pa rin magbantay sa lamay ng amo bago pa man ito mailibing. Kahit na inaantok, sinisikap pa rin ni Georgita na magising at hindi antukin para lang mabantayan ang kanyang amo bago pa man maihatid sa huli nitong hantungan. Dahil sa kanyang effort sa pagbabantay, naibahagi rin ng netizens ang kanilang mga kwento patungkol sa pagiging loyal at maalaga ng kanilang mga alagang aso katulad ni Georgita. Ang mga alaga nating hayop, lalo na sa mga katulad ng asong si Georgita, ay mapagmahal at mapagkakatiwalaan. Kaya naman mas lalo pa natin silang mahalin at alagaan, at mas lalong wag silang sasaktan. Para sa M B C T V Network News, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo, Pilipino.